Alam nyo, ang pinakamahirap na part ng buhay, yung adulting. Mahirap, pero kakayanin. Araw-araw, nandyan yung pressure. Nandyan na rin nakaabang yung mga responsibilidad mo sa buhay, sa sarili mo, at sa pamilya mo. Yung tao sa paligid mo, sobrang daming expectations. Araw-araw, iniisip mo kung paano ka aangat sa buhay. Buwan-buwan, halos hindi ka na nilulubayan ng mga bayarin. Alam nyo, habang tumatagal yung panahon, habang tumatanda tayo, nag-iiba na kasi yung priority natin sa buhay. Nakakatakot din pala kapag hawak mo na yung mga desisyon mo sa buhay. Ikaw na kasi yung bumubuhay sa sarili mo. Yung mga magulang mo, yung mga relatives mo, yung mga mahal mo sa buhay, nakasupport na lang sila at ginagabayan ka. Pero at the end of the day, ikaw pa rin yung pipili ng decision mo. Lahat ng resulta, responsibilidad mo na ngayon. Sa mga nakikita ko, sa mga personal kong karanasan, hindi dapat natin pinipressure yung sarili natin. Work hard every day, push yourself, pero dapat may limitations. Mahirap kasi mapagod. The more na pinopwersa natin yung sarili natin para gawin lahat ng bagay para mas mapabilis yung ating success, the more na nagiging mabigat ang lahat. Nawawala na kasi yung excitement, nawawala na rin yung enjoyment dun sa proseso. Na dapat na habang nasa journey ka ng pagtupad ng pangarap mo, natututo ka utay-utay at ini-enjoy mo lang. Alam ko na walang shortcut sa success, kaya dapat matatag ka. Prepared ka dapat emotionally dahil marami kang pagsubok at problemang pagdadaanan. Hindi pa ako successful na tao, pero hindi ko rin minamadali yung success na dumating sa akin. I-enjoy mo lang yung mga moments. Appreciate all things na meron ka ngayon. Kuhaan mo ng mga aral, kuhaan mo ng mga lessons, lahat ng nalampasan mo na. Madali na lang yung mga susunod na hakbang kapag marami ka ng alam. Alam nyo ba kung bakit sinasabi kong i-enjoy nyo lang yung proseso? Kasi kapag ibinuhos nyo ang lahat at hindi kayo nagtira sa sarili nyo, at syempre, hindi natin maiiwasan na madapa habang tinatahak natin yung landas na gusto natin. Mahihirapan kayo makarecover kasi in the first place, ibinuhos mo ng lahat. Nandiyan na rin yung stress, disappointment, at yung mga what if na katanungan mo sa sarili mo ngayon. Na what if mag-fail ulit ako ngayon? Alam nyo ba kung bakit hindi ako natatakot sa lahat ng bagay na pwedeng mangyari? Dahil naniniwala ako kay Lord na lahat nangyayari may purpose sa buhay ng isang tao. Kapag ganito yung mindset nyo, lahat ng negative na nangyayari sa buhay nyo sa araw-araw, nagiging positive basta maniwala ka lang. Lahat ng tao may kanya-kanyang time frame, hindi ka pahuli, hindi ka rin advance, may kanya-kanya tayong oras ng pagdating ng success. Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa. Trabahuhin lang natin at huwag tayong tumigil na mangarap. Matuto tayong mag-invest, huwag puro ipon. Ilagay natin yung pera natin sa opportunity na pwede pang mag-grow yung pera natin habang iniipon. Ako sa mga opportunity na pwede pang lumago yung pera ko. Huwag na huwag kayong matatakot mag-take ng risk. Kakambal na kasi ng tao yan at hindi natin maiiwasan yan. Tuloy-tuloy lang, labanan lang natin hanggang sa maabot natin yung pangarap natin sa buhay.